Ayan po mga kapatid. Nandito po tayo sa bundok ng Porac. Ito po yung view dyan mga kapatid. Ito po yung view dito. Tingnan niyo po yung mga halaman mga kapatid. Ano na ito mga kapatid? Mga gubat na po ito. Ah, ang gaganda po ng mga halaman dito. Ayan po. Ang tataas po ng mga halaman. Ayan po mga kapatid, oh, yung mga halaman. Ayan. Tignan niyo po yung view natin dito. Papakita ko po sa inyo yung mga halaman dito mga kapatid. Nandito po kami sa Porac. Bundok ng Porac. Pinasyalan po namin yung ating mga kapatid dito. Ayun. Ayun po yung aking mga kasama. Yun. Ang ganda po magpahinga dito mga kapatid. Presko na, tahimik pa. Ayan po. Ang lalaki po ng mga puno dito mga kapatid. Ang tataas. Baka po may ahas dito mga kapatid. Ayan. Ang ganda dito mga kapatid oh. Tignan niyo po yung puno oh. Ang lalaki mga kapatid. <laughs> Ayun yung kasama ko. Nadulas na po yun oh. <laughs> Uy, paakyat po ako mga kapatid. Ay. Uy. Paakyat po sa paa mga kapatid. Ito yung ating view dito. Bundok ng Porac. Ay! <clears throat> Matirik po kasi. Paakyat po yan, oh. Matirik po siya. Yan. Doon sa taas. <clears throat>